Medyo maiba naman yung video natin ngayong araw kasi nandito tayo ngayon sa Casa Peregrine sa San Mateo, Rizal. Ayan, maraming salamat sa inyo, madam. Ayan, sila yung nag-rent sa akin papunta rito. Yung ibang kasama niya from Davao City pa. Ayan, ito yung gusto nilang puntahan at salamat din at naisama ako sa lugar na to, na-experience ko din. Tuloy, namasyal na rin tayo dahil siyempre kasama nga. <laughs> Ayun. Sa mga gusto magpunta rito, just type nyo lang Casa Peregrine, San Mateo, Rizal. So, ang pasok nyo pala rito is sa may Cogeo. Ayan, San Mateo pero sa Cogeo yung pasok. Tingnan nyo naman, napakaganda yung lugar na to. Halos nasa ibabaw tayo ng ulap pagka nandito. So, ang best timing pala dito is madaling araw ang punta para, ayan, pagliwanag, sakto nandito na. At hindi lang dito ganyan tanawin, gusto nyo rin kumain. May restaurant din dito, may coffee shop o kung ano-ano pa man. Souvenir shop, ayan. Nakaka-relax kasi akala mo nasa Baguio tayo o nasa Tagaytay, pero dito lang yan sa San Mateo, Rizal. Malapit lang dito sa Manila. Halos magdadalawang oras lang from MOA pagpunta namin dito. Ayan. Ang dami nagpupunta rin dito, kasabayan kami. Yung iba malayo din siguro ang lugar nang galing yun. May mga rider. Kasi nakikita nila siguro sa mga nagpo-post or may mga nagbo-vlog din na nagpupunta rito. Ayan, dami natin kasabay kasi ang ganda nga ng lugar. So hindi mo na kailangan bumiyahe ng malayo, puntang Baguio para maka-experience ng ganyan. Dito pala mayroon din sa malapit lang dito sa Manila. Kita nyo naman, napakaganda. Akala mo nasa ibabaw ka ng ulap or akala mo malayong lugar, nasa Tagaytay. So dito lang pala yan sa San Mateo.
So papunta naman kami ngayon ng Regina Rica. Kumain lang kami dito sa Marilaque. Ayan, paggaling namin doon kanina sa unang pinuntahan. Isa pa kaming pinuntahan kaya lang sarado. So ayan, kita-kits sa sunod namin pupuntahan.
So dito naman kami ngayon sa Regina Rica. Bale, third destination sana namin to. Kaso yung isang pinuntahan namin is sarado. Kaya ayan, dito na kami tumuloy after namin kumain doon sa daan kanina. And bale, second time ko na makapunta pala rito kasi nung nakaraan kami ng pamilya ko ngayon, ayan, sila naman yung guest ko para ma-experience nila yung malaking statwa dito ni Mama Mary. Bale, konti nga pala yung tao dito, hindi katulad kapag araw ng linggo na marami kang mga kasabayan, halos yung parking dito napupuno yung unang slot nila. Nung kami nun doon nasa baba nakapark, pero ngayon okay naman, kaya ayan. At pagkatapos namin dyan, so dito naman dumiretso kami sa Windmill, Pililla Rizal. Ayan, yung dito sa baba, bali mayroon dito nakalagay kung paano Sinusupply yung kuryente sa nanggagaling dito sa windmill. Ayan, may nakalagay dito sa baba ng windmill, mababasa mo. So maraming nag-ano rin dito, nagpupunta kasi nga long weekend, kaya ito yung next destination na pinuntahan namin. Balikin na lang natin ang picture yung katulad niyan na from sa ganyan-ganyan, no? Diretso pala yan sa Meralco, sinusupply. So ayan, kitang-kita natin dito yung windmill na parang nasa Ilocos tayo. May napunta na rin kasi ko dyan sa Ilocos sa may ano, Pagudpod na ganyan din yung itsura, may mga windmill na marami. So halos same lang yung ano nakalagay doon na windmill, pero mas kaunti dito compare sa Ilocos, mas marami. Kaya lang siyempre dito yung medyo malapit lang sa Manila na madaling punta ng mga tao, kaya ayan, ang dami rin pupunta rito sa lugar na to para ma-experience at makalapit dito sa mga naglalakihang, ayan, biruan nga namin nung dumadaan kami diyan, sabi namin malaking electric fan. <laughs> So ito first time ko lang nakapunta rito sa lugar na to, pero madalas ko na itong nadadaanan pag pumupunta ng Laguna via dito sa ano, Pililla. Kaya ayan, maraming salamat sa inyo madam, kasi ayan, bukod sa ni-rent nyo at naisama na rin ako dito sa ganitong experience. Sana enjoy din at ingat kayo pagbalik nyo sa Davao, yung ibang kasamahan nyo. Dahil kahit paano, ayan, marami kayong na kuhang souvenir ng mga picture. Hindi lang yan, nakapagbili rin sila ng mga souvenir kasi bawat puntahan may mga souvenir shop. So malaking bagay din kahit paano na naka-experience tayo dito. Lalo na ngayong long weekend na medyo mga tao nasa labas talaga ng Manila. So, yan, maraming salamat nga pala sa pagsama nyo sa aming munting adventure at pamamasyal dito sa Rizal, Marilaque. Ayan, experience nyo. Sa mga gusto magpunta dyan, dito sa lugar na to, malapit lang dito sa Metro Manila. Halos 2 oras lang nandito na kayo.